Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel. Duck33. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang mai-upload. Mga kadakers, last day na lang po natin dito sa ating kulungan kasi malakas na po ang ulan. Baka bumaha. So medyo alerto na po tayo dahil malakas talaga ang ulan kagabi. Lilipat tayo doon sa ating main campo sa kabilang building. So dito na po tayo mga kadakers, nagpatawid na po tayo ng ating mga alagang itik. Dahil masama na po ang kutob ng mga tao dito na talagang babaha. So alam na namin ang takbo ng panahon dito sa Agusan. Kahit masama ang panahon mga kadakers, tayo po'y nagbibidyo. Ito po ang katunayan na iba na talaga ang panahon dito. So parang babaha na talaga. So medyo alerto na ako dito kasi kailangan makalipat tayo doon sa pinaka high ground para hindi po ma-wash out yung mga alagang itik natin. Sa mga baguhan pa po sa mga itik, so kailangan po natin magtanong-tanong sa lugar na papasukan natin. Kailangan magtanong tayo kung saan ang naka high ground. Halimbawa, kahit mainit, alamin natin kung saan ang hindi maabot ng tubig upang sa ganon ay darating ang baha, alam na natin kung saan natin itutulak yung ating mga alagang itik mga kadakers. So ito na talaga mga kadakers, bumaha na po at kararating pa lang ng tubig galing sa Agusan River. So ang makikita ninyo ay talagang umaapaw na po. Yan po ang tulay ng Veruela papuntang Agusan Marsh.
Yan po ang tubig ng Agusan River. So malapit na po yan umapaw. So medyo alerto na po lahat ng mga tao dito at lahat po ng mga rescuer. O ganyan kalakas ang tubig. Malapit na talaga mag apaw sa Agusan River. So yan po ang papunta sa may barangay Poblacion. Yan. Pumapasok na po yung tubig galing sa Agusan River. Yan po, naka plaster na po yung mga motor. Yan na, pumasok na po yung tubig galing sa Agusan River papuntang Barangay Poblacion, Veruela. Yan ang patunay na talagang delikado po yung mga alagang itik natin kapag hindi natin ma-safety sa lugar na high ground.
Bade, bade, apil ako bade.
Pero yung mga tao dito, mga kadakers, ay sanay na po sila sa ganitong sitwasyon sa baha. Yan po ang bus na nagbabiyahe mula dito hanggang Davao. Yan. So, sa mga hindi pa po nakakaalam kung saan po itong banda ng Veruela, malapit lang yan dito sa Trento. Papasok galing dyan sa Cuevas. So ganito na talaga ang sitwasyon. Talagang dahan-dahan ng lumulubog sa tubig yung barangay Poblacion.
Tabang!
So hanggang dito lang muna mga kadakers. Thank you very much. Thank you for watching. See you next vlog. Bye bye. God bless you all.